Naglabas na ng pahayag si dating House Speaker Martin Romualdez hinggil sa mga alegasyong ibinabato sa kanya ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Sa inilabas na pahayag ni Romualdez nitong Sabado ika-15 ng Nobyembre taong 2025, tahasang iginiit ni Romualdez, nananatili pa rin daw na malinis ang kanyang konsensya sa kabila ng pagkakadawit sa kanila sa flood control scam. Wala rin daw kahit na sino ang direktang nagtuturo sa kanya sa mga maling gawaing pilit na idinidiin sa kanya ni Co, kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Throughout this inquiry, no public official, contractor, or witness has pointed to any wrongdoing on my part. Pinuna rin niya ang paraan ng pagsisiwalat ni Co ng mga pahayag, dahil wala raw itong sinumpaan na kahit na ano mula sa batas. I do not wish to comment on the recent statements and allegations made by former Representative Zaldy Co because these were not made under oath and do not hold water in the court of law. Ayon kay Romualdez, ipagkakatiwala na lamang daw niya sa Independent Committee on Infrastructure, Ombudsman at Department of Justice, na siyang magsisiyasat sa katotohanan ng mga binitiwang pahayag ni Co. Aniya, I continue to trust the ICI, the DOJ, and the Ombudsman to evaluate all statements fairly and strictly on the basis of evidence. Tiniyak din ni Romualdez na handa siyang makipagtulungan sa mga ahensya na nag-iimbestiga sa isyu dahil, aniya, lalabas din ang katotohanan sa itinuturing na pinakamalaking iskandalo sa paggamit ng pondo para sa government projects sa kasaysayan.